Mang!
Oh.
Mang, halika!
Ano naman yun?
Punta tayo sa labas. Videohan nyo nga ako.
Labas? Ay, ano yung kasirolang hawak-hawak mo?
Oo. Hawakan nyo to. Maipapakita ko sa inyo.
Oh.
Videohan nyo ako, dali. <laughs> Pupunta tayo sa labas at mambubulabog tayo doon. Ito, mang.
Ay, katakot naman yan. Baka mamaya magalit sa'yo yung mga ipaprank mo.
Oo. Maghanap tayo ng bubulabugin natin sa labas.
Mm.
<laughs> Ayun, oo, oo, oo.
Sige ah, bahala ka dyan.
O, di ba? Pagbukas nila,
Kaya,
Ate!
Eh. Ngayon?
Halika! Gusto mo ng sopas?
Ay, oo, sakto. Di pa ako nagumagahan.
Oo, ang dami ko kasing naluto eh. Hindi ko maubos, sayang baka mapanis lang ulit.
Ah, saglit lang pa ako lalagyan ko.
Oo, sige. Kuha ka ng lagayan mo.
Kaldero na, wala akong mangkok.
Ah, sige, sige. Wala ka.
Gutom ako.
Ano, kuha ka ng ano, sandok.
Sandok pa?
Oo. Nadamihan ko kasi yung niluto ko kanina, kaya ano.
Ate, nakakagulat ka naman! Ano ba yan? Nagbibiro ka naman! Hindi naman sopas eh! Loko ka!
Wala din ako ang lakas. Ang lakas ng
Nagulat pa ako! Kinabahan ako sa'yo!
It's a prank!
Loko!
Mang, dito naman tayo kay Annalyn ngayon. Magbibigay tayo ng sopas. O, di ba? <laughs> Tara na. Max!
Oy!
Bakit nasaan ka?
Nandito ako sa likod.
Halika, may sopas akong dala.
Uy, ang sarap yan.
Oh, nadamihan ko kasi yung ano, niluto ko kaya papamigay ko baka mamaya mapanis lang siya.
Yung.
Kuha ka na ng lagay mo. At magsusundo pa ako.
Kukuha pa ako ng ano. Ay, magdala na ako ng mangkok, garod.
Ha?
Sandok.
Oo! Kuha ka na ng lagayan mo. Oh, dalian mo tali. Pupunta pa ako sa school. Ay! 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 Ay!
Ano ba yan? Ano ba Yan, Mars! Talaga! Ina, niloloko mo naman ako ang aga-aga! Ay, ina mo. Makakatakot naman kasi yan.
Ante!
Ah.
Ay, andun si ante. Andun si ante nakahiga. Ante, bakit? Anong ginagawa mo?
Ako, ika dito. Ano ba yung dala mo?
Ayan, may dala akong sopas. Nagluto kasi ako eh. Mas madamihan ko yung niluto ko. Kaya ano.
Ay, sakto.
Oh, ala.
Para pinapawisan nga ako.
Ay, yung panahon siguro. Sakto, ante, may sopas akong dala, oh.
Sige na, kakain ako.
Oh, pag nagsopas ka, pagpawisan ka, mainit pa yan konti. Dali na.
Alam ko, sopas! Ina pa naman ako!
Ante, it's a prank!